Hello mga Gandararat, isa ka ba sa mga O F W na pareha nako? Kung usa ka ka O F W na pareha nako, basi wala nimo naagian ang akong nagian. So karon ako lang i-share sa inyo hano. Sa ato amang kong pag-abroad mga Gandararat, dili jud pareha na ay okay na poy dili. So lantawan niya akong video kay para masayod ka. Well man gud nag nag-andam ba ko mga Gandararat sa akong mga sinina nga dalhon akong Saudi no balik. Na nahinumduman man gud nako ang ako ang kaagi gud since uh, twenty twenty-three, bag-o lang, next last year lang gyud ni nahitabo sa ko ano. Kabalo jud ko nga ang uban wala jud nasayod ani kay daghan pud kong mga D H nga kasabay nga wala pud sila nasayod nga inato pud ang mahitabo nila sa ilahang pagbiyahe. Uh, una sa tanan mga Gandararat, usa nako na iisulti ninyo sa about sa ako ang traveling. Ako sang i-share ninyo kung aha gyud gasugod ang tanan. Kung isa ka nakasubaybay sa ko ang mga videos no, naman gud ko dito katong nagsara amo ang salon kay katong amo ang salon man gud na kuan siya dili man pud makaya ra siguro unta to sa mong amo, pero gipasira sa iyang papa kay nagka-problema jud mi ato kay nasumbong pag ito sa akong kauban dito sa O W A kay gusto lagi siya mo dulog lagi sa mua uh, twenty-four hours jud kay wala man dito iyang pamilya kay nag uh, nagkuan sila ba, nag-vacation sila dito sa Dubai. So siya ra dito ang papa ra mo inabilin.
Ito nga.
Uh, gi-report ni Gandararat Jane kay siya man ato nga time akong kauban dito sa Tabuk Saudi no. Uh, mo to nga gi-report niya dito sa O W A. Mo to na ang O W A nagpadala og sulat sa ilaha, siyempre ga-email sa ako ang amo. Tapos mura siguro siya naulaw iyang papa. Mo to nga iya jung gipasira kay ngano siya man to isa pod siya nga naghatag og kapital dito ba sa iyang anak ba para maka makahimo bitaw siya og salon. Napagani ko gi-vlog man jud to nako mga Gandararat ang actual gyud nga iya ming gisulod dito nga katong pagka, pagkaugma na kay syempre gisumbong man to ni Gandararat Jane. Pagkaugma ni adto siya dito sa moa. Tapos nahadlok man kayo mi mo to nga ako ang gi-video, sige siya panawag iyang gipangita si Gandararat Jane. Si Gandararat Jane luspad na kay sa tanan, nagkatawa na lang ko imbing nahadlok ko nga nagkatawa. Kay ngano syempre naman no nagsige tawag-tawag dito ilang papa na arabo dako kayong tawo itom hadlok kay nawong unya inana ba uh, inana nga sitwasyon layo biya ta dili biya ato ang lugar. Di kita kumpiyansa sa tawo mga Gandararat, mas labi na kana bitong maghatag-hatag sila bini mo maayo ra di ay lain di lang purpose. Uh, kuan man gud twenty eighteen ning abroad ko sa Kuwait, butan man gud dito akong amo gud din hinang hinatagon sila. So kanang pag first abroad nimo kung inato day siya maayo day siya, ikaduha dili di ay kay ngano kato si baba man gud tong pag sa Kuwait ko butan kay siya manghinatagon. So kato day siya nga baba katong karon dili day manyakis dito siya, lahi dito iyang paghatag kanang murag gusto niya napoy kapalit ba. So mga Gandararat, ako na lang i-fast forward kay ngano taas kaayo. <laughs> So mo to mga Gandararat, nagsara na mo ang salon. Ah, di dyan ako malimtan no, March seven man to katong sulod siya dito sa mga. Tapos pagka March seventeen, ang mga ten days lang siguro to, inana jud March seventeen gisara na ang salon namo. Tapos ato man kong salon mga Gandararat, mo pud to siguro isa pod nga dili bitaw ingon nga kanang daghan jud kay siya customer kay ngano duha ra mi ni Gandararat Jane ang Pinay dito. Tapos gusto nila jud Pinay jud ang kanang mga trabahante bay nana. Tapos pero wala, wala may problema sa mga trabaho, wala man sila reklamo ang mga customer. Kanang dili sila ganahan jud nga magtagad jud sila. Gusto nila nga kanang inig ato nila dito di sila magtagad og dugay ba. Mao to nga ang isa pod nga rason nga nahutdan mi og customer. Nakasulay gani ko mga Gandararat nga nagkuan ko gamurukan ko tapos napay magtagad inig abot ga Moroccan bath man jud ko didto mga Gandararat kay dito jud ko nakat-on og Moroccan bath no. Tapos pag abot ako paggawas napay magpaman naay kanang magpakorte, tapos napay kanang magpa foot spa inana ba. So kay mga customer man nimo, mga loyal customer nimo dili jud na magpa-handle og lain.
Bisan pag moingon ko si Gandararat Jane na lang, dili man pod sila. Kay inana man na kay pag nana kay mga loyal customer magtagad jud sila sa imuha. Kung loyal customer ni Gandararat Jane sa iya ra gyud pod na. Mao na yung mga inana mo na nakalisod inana mga Gandararat kay siyempre magmurokan pa ko. Usahay magkorte pa ko nya nay magtagad. Ang resulta mag na nalagi ka sa dito nga galalisay na lang lagi. Ingo ingo na lang ko pikasa na lang ninyo akong lawas. Kay gatagad naman sila sa kuan nya murag nasuko ba. Hasol ka ay sa tanan. Tapos napay jud ni sila kinaiya nga dili jud magpahandil og lain. Magyaw-yaw jud siya. Ingon ingon pa nung di daw kabalo nabuang naman hinuon ning di kabalo. Kay itong gihandi pa handle ni ni Gandararat Jane kay napagod ko korte. Tapos ang katong magpakorte po dili pod magpakorte lain, ako ra pod. Ingon ko na naunsa naman tawo ni sila oy. No, motong hihasulan kay kumo siguro po isa jud nga rason nga ang customer namo mahurot na lang jud. Kay ngano kulang sa trabahante gyud ang salon. Dapat ato mga upat mi. Ako bahalag magmorokan ko tapos haircut, okay ra ko ato. Tapos lahi pod unta ang sa sa nails kay dili ba po nako mahapa tanan. Oy Ginoo ko, mas labi na atong Ramadan, Diyos ko, didto gyud grabe gyud akong kaagi didto oy. Pero bisan pag unsa kapoy mga Gandararat, pag abot jud sa trabaho dili jud kay ko ana reklamador. Pati na lang lagi sa mga recep ang katong receptionist dito mura sila makuan sa kuha ba, kabalo gyud sila nga kapoy na kay ko kay ako abi tanan jud ditong kayo jud naa man jud na si Gandararat jud mo haircut pa ko, magmorokan pa ko. Mo to nga katong time nga ana pa jud ako mo kabalo ba daw ko magkanang magmassage, oy buang na gyud, tama na oy. Ako ana gyud tanan dito magmorokan pa ko, mag-haircut, magkuan pa ko. Tapos ako pay unsa ni magmassage, binuang na jud kaayo sa iya. Tapos katong paglakaw pud atong magkuan sa magwaxing, Ginoo ko Lord, di pa ko kabalo, gipasabak dayon ko dito, gipatan-aw di ko unsaon. Then paghuman gipa-wax na dayon ko, murag grabe lagi akong kaagi. So pero kana tanan baliwala ra man na sa kuha, basta trabaho dili jud ko moreklamo. So mga Gandararat, ako nang ikuan ha nga ipadayon na ako tong nagsira na mo ang salon. So sa ato pa nagsira March man to, March, April, May, June, July, uh, July, August, August twenty-seven ko nakauli. Imagine ka March, April, May, June, July, August. Five months ko walay trabaho. So ako ang kwarta dito nga giipit-ipit jud nako mga Gandararat nga ako ang sweldo. Nya pila ra pud taon akong naipit-ipit syempre. Tapos nagbayad pa biya pud ko atong placement fee, gamay ra jud kay akong natigom-tigom dito. Mao ra gyud pud akong nakuot-kuot nga ako ang gigasto dito pagkaon. At tapos mga Gandararat, sige ko kontak sa O W A. Sige siguro kay wala pa man ko na finish contract dito kay isa ka tuig pa man ko, uh, kuan man minabot dito. Uh, December twenty twenty-one, December twenty-five, twenty twenty-one. Sa ato pa twenty-two, twenty-three, wala pa jud ko kaabot og duha ka tuig nagsara ng salon. Bali December, December twenty twenty-two, one year. Pagka December, uh, pagka March twenty twenty-three nagsara naman, di pila ra ka bulan. Then ang ako ang mga papel, ako ang visa expire na, ako ang ako ang butaka, ako ang civil I D, ko ana expire na, so kinahanglan na siya i-renew. Wala na gi-renew sa akong amo. Di nahadlok na pud ko maglakaw-lakaw, mahadlok na pud ko. Tapos ato nga time si Gandararat Jane, ning layas na si Gandararat Jane, ning balhin na siya sa Hotstone Spa diha sa may Riyadh. Di ba kabalo man jud mo kang mga O F W mo nga naa mo sa salon na sa Riyadh, kabalo jud mo na siya karon diha sa Hotstone Spa. Dayon nagkuan man to si Madam Muna katong nagtawag siya iyaha. Ingon siya iyaha daw kung uh, Pad kuanan daw ko niyag visa daw patuon po ko dito. Tapos ato manggong panahon ng mga gandararat, murag na kuan kay ko sa kong kaugalingon ba, murag down kay ko ato ba nga wa na ko kasabot, gusto ko muuli na lang jud ko, muuli na lang ko. Daghan kay mga amo, mga employer na nawag sa kuha, mga magsalon ko din inana din ko pilay sweldo, tapos dili man mi magkasinabtanay sa sweldo. Mo to nga ingon ko nga muuli na lang jud ko. Mo to nga nagkuan ko sa akong amo nga muuli na lang jud ko, madam, muuli jud ko. Din siya magpaabot sa ka sa ako ang sweldo kay ning balik naman siya ato pagka nurse. Unya pagbalik sa iyang pagka nurse ato, ah five months pa daw dili magkuan maka unsa ni makasweldo. Mo to biya tong na stuck jud ko five months kay nagpaabot pa ko sa iyahang sweldo, sa iyang first sweldo. So mga gandararat, niabot na jud ang time nga iyaha kong gitikalan. Gitikalan ko niya, gisendan ko niya og ah, ticket mga first week siguro to sa March or ay dili dili March, ah, July. Mga July siguro. Gisendan ko niya og fake nga kuan kanang P D F niya. Yun niya kay oy Ginoo ko, gibuguan siya sa kuha. Tapos pagka kuan na, gasend siya sa kuha. Then tingala ko atong adlaw man na akong flight, ready na ko. Tapos wala pa man jud ko nila gisundo. Ingon ko la ah man ni sila. Ingon ko nganong wala pa man ni gisundo. Sus, gidaghan diay siya mga drama-drama sa iyang kinabuhi kay kato diay nga ticket iya ra ditong gi-edit, siya ra gahimo-himo og ticket. Sus, karon kay duda man jud ko, mo to akong gi-search sa Google unsay kuan, unsay flight atong adlaw, ah, Tabuk to Jeddah, Jeddah to Dubai man gyud tong iyahang ticket. Di akong gi-search, lahi man jud ang eroplano nga ang number sa eroplano, wala man gyud to nga nga flight atong adlaw. Tapos mao to nga ako siyang gi diretso kay uh, mo prangka man jud ko ana gud, di kapuyan ko nang dili mo prangka, prangkahan ako siya. Ingon ko, madam, tikalon man kay ka, ingon ko fake man ang imuhang ticket. Tapos ning ingon siya sa ako, kinsa may giingon nga fake na akong ticket? Ako bitaw nang ipang screenshot tanan katong kuan schedule sa Flynas man to akong gisakya, ah, ang Flynas man to Tabuk to Jeddah, tapos Jeddah to sa Dubai, Flynas man. Mo to akong gi-search katong uh, unsang petsaha tong schedule. Dili man jud mao ang schedule, mao gyud to'y nakaapan niya kay gibuguan <laughs> siya sa kuha. Then mo to akong gi-screenshot, abi bitaw mo wala gyud siya katingog. Okay, tinuod man jud diay nga dili. Oh, mo to nga pagka kuan katong nahibal-an jud nako nga nakakuan na siya, naka-renew na siya sa kuang uh, kuang visa na ako ang nag-renew na niya, nag, nag-send naman sa kuha ang kanang moron bitaw kanang mga pulis sa pulis, ang pulis ba pulis ba to siya, basta kanang sa akong abshare di ay nagkuan na nag kuan na dito nga na-renew na ako ang visa. Mao to nga lipay kaayo ko. Tapos ingon man to siya nga tagaan lagi daw ko sa akong sweldo daw. Di sa ato pa akong hunahuna wala biya jud ko'y kwarta. Ako ang kwarta didto sa ako ang ako ang kwarta gyud kuan ra, murag two hundred na lang man jud ako ang kwarta, two hundred real or three hundred, basta na murag two hundred man siguro to. Tapos mo to nga katong kuan na uh, August twenty-seven, twenty twenty-three, nagkuan na siya sa kuan na. Iya nag-send na siya sa kuha sa ako sa WhatsApp nako, then nag-send siya didto og ako ang ticket ana. Then mo to nga nagkuan ko, nagpahimo na lang ko dito sa akong anak og kanang tra- e-travel diri diri sa Pilipinas kay wala man ko load na dito na ko'y palit kay ako ang ako ang wifi giputla naman ko kay ako siyang giingnan nga kinahanglan bayaran jud niya. Mo to iya ra siguro gibayaran kay wala na, okay naman to. Tapos ang ako ang kuan, wala ko'y load na, mahutdan ko.
May lang gani nanawag to sa katong Arabiana nga amiga na kong customer nako ba. Gitagaan ko niya load. Then mo to ra gyud akong i-budget budget didto. Tapos mo to nga pagka kuan na, nagpahimo ko og e-travel din biyahe nako. Abi nako og okay na ang tanan. Tapos wala pa jud ko niya tagai og sweldo. Ginoo ko Lord, didto gyud grabe gyud ako ang kabalaka didto mga gandararat. Kabalo mo mga gandararat atong adlaw nag uh, August twenty-seven. Niingon na siya sa kuha nga mag-andam na daw ko kay kuan ko naa na daw ang kanang taxi. Tagipataksi ko niya. Tapos nagihatod dito sa iyang igsuon. Natingala man kog hatod og kwarta. Ko madam ako wala koy kwarta. Gikabalo ka pila iyang gihatag sa kuha. two hundred ra, two hundred real. Tapos na ako'y two hundred, four hundred ra. Di pasta na akong hilak, so sayang kay nagpasara ba na akong nag-makeup ra ba ako, nagpagwapa ko. Tapos nagpiluka pa jud ko mga gandararat kanang maskara lang ba. Paghilak nako Ginoo ko, pagpanamin nako nagpilit na dire sa ubos. <laughs> Nahimuot biya pud ko, naghilak ko nga nahimuot ba sa akong kalaagi. Tapos mao to na no choice jud ko. Ninglakaw na lang jud ko kay ang akong hunahuna makalakaw makauli na ko. Abi ninyo mga gandararat no, naluoy na lang jud tong nagtaxi sa kuha. Bisag piso wala jud siya nangayo. Naghilak man gud ko, nanawag ko sa amo ang driver kato si Sadiq. Nanawag ko sa iya ha, ingon ko Sadiq kanang wala jud ko taga ini madam og kwarta. Tapos two hundred ra iyang gihatag sa kuha kay pangbayad ra sa wala ko kabalo ah to di ay sa bagahe di nako. Wala man ko kabalo. Then kay wala pa jud koy libre kaon, iyang gikuha pa jud ang libre kaon nako sa Dubai to Manila nga ako ang flight. Wala jud, tapos ako ang bagahe wala pa jud niya gi-include. Tanan iya jud gikuha. Dayon wala jud koy kalibutan ato ba. Wala gyud sa ako ang una-una bitaw nga inana di ang mahitabo. Tapos mao to naghilak ko rin, nagsige tan-aw ang driver sa kuha, naluoy kayo ang driver sa kuha. Pag naog nako ingon ko nang bayad ko, ingon siya nga dili na lang daw. Wala na ko niya gipabayad. Naluoy kay ko Arabia, Ara, Arabo gid to siya katong murag tag iya gid to siya sa sa service nga iyang gidrivean siya jud tag iya ba, wa jud ko niya gipabayad bisag piso. Tapos mga gandararat abi na kog okay na ang tanan. Pagsulod nako dito sa Tabuk, sa Tabuk Airport. Pagsulod nako dito, sus karon kay ang ako adi ang bag di ay akong baggage. Wala man day gibayran niya. Di nakabayad ko didto og kuan murag two hundred plus gyud akong nabayran didto. Di naman koy kuan four hundred kay tagaan ba ko niya two hundred, naa po koy two hundred. Di syempre nakabayad ra ko. Di okay ra ko para Dubai na daw to ingon ingon tong na didto sa airport. Di ning bayad ko didto. Karon kay nakabayad naman ko, di murag nakampante ko ba nga ah, murag okay na siya kay syempre no nakabayad na biya ko sa Flynas. Karon pag abot nako sa kuan sa Dubai, sus mga gandararat may na lang jud gani no kay gadala ko og prutas. Tapos may mo lang gito ko ang pagkaon, tapos nakabalon pud ko anang gabi nagluto ko, nagbalon ko kanon, mo to akong gikaon. Tapos nagbalon ko prutas, wala ra kay ko nagutom. Ang nabilin jud sa akong kwarta is one hundred real na lang jud ang akong nabilin. Mo to pag abot nako sa Dubai, mga pila ka oras man ko didto nagstay, didto na pud ang pinakadako jud nga problema. Nganong niingon ko mga gandararat nga mo to'y akong pinakadako nga problema? Kay inani man gud niyo. Wala man gud ko karon pa man gud ko kasulay nga connecting flight nga lahi ang eroplano. Kay di ba gikan kog Tabuk paingon sa kuan Tabuk to uh, Jeddah, Jeddah to Dubai, Flynas akong gisakyan. Pag-abot sa Dubai, Cebu Pacific naman. Unya wala man ko kasulay ana kay katong sa Kuwait ko, uh, Qatar Airways man akong gisakyan. Pag-abot nako sa Qatar, pag-abot nako sa Qatar para Kuwait, Qatar Airways ra gyapon. So wala jud koy idea. Tapos katong paingon pud mi og Tabuk sa atong una, kuan man akong gisakyan Gulf Air, tapos Gulf Air to Bahrain, ah, then Bahrain to Jeddah. Kuan to siya kanang ah, Gulf Air gyapon, pero nganong wala man jud ko nakakuha og huna-huna ba, wala jud ko kahuna nga ang Jeddah to kuan, Jeddah to Tabuk is Flynas. Wala jud, pero wala man, wala jud ko idea gud mga gandararat kay ngano karon pa man gud ko kasulay nga inani connecting flight nga lahi ang eroplano. Karon nagkuan na, niabot na ang time nga grabe jud akong grabe akong kuan, uy, ako na lang jud gi-relax akong kaugalingon. Kay pag abot dito nagpila na kung para kuan mi para para Pilipinas di ba magpila man jud ta kay mag kuan na, mag boarding na. Tapos pag abot dito karon kay niana man nga, ma'am, tan- gitan-aw man ako ang ticket gikan ka og Jeddah. Oh, tapos kinahanglan nga kung makuha nimo to imong bag, kinahanglan magkuha kag exit visa ah, gikan sa kuan daw para daw makuha ko ang bag. Ingko pila man sir, ka, kay Pilipino man siya. Ingko magkano sir ang ano exit visa? Ingon siya kuan daw to, pila to, three hundred. Tapos ingko sige sir, mo to nga niana ko nga ni nihangyo ko dito sa mga D H pod kay daghan kay mi didto jud natanggong mga D H pod, giinana pod sila silang amo, kanang amo bitaw nga murag nasuko sa ilaha, gipa exit sila nga gipauli, wala pa nahuman sa kontra kana ginana sila. Sus karon kay pag-abot didto niana man to siya, ingko sige sir, ako ang producean kuan kanang three hundred real, ah, three hundred dirham. Ingko sige mo to, nag-ingon ko sa katong isa, ingko ingko kabayan, pwede iprinda na lang nako niya ako ang alahas dito na lang ako ni kuhaon ni nigabot sa Pilipinas ang alahas ni anak ko, kuyog mi bakit para iniprinda nako, mahatag nako sa iyang kwarta. Sus karon kay okay na ning sugot na, hatag na gud sa kuha ang three hundred real. Dayon mo to pag abot dito ning anak ko, sir, three hundred real ra sir, o, kaya na ako ka-produce ra ko. Sus ingon siya, dili ma'am, naa pa jud kay bayronon na pod, lahi na pod kay mag-exit visa ko, tapos kato na pod ako ang kuan akong bag. Ah, bali worth twelve thousand tanan ang Philippine, Philippine money ako ang kwarta nga ikuan bayaronon. Hala, asa man taon ko kwarta nato kadako nga wala ang gani ko nang hulam lang gani ko atong three hundred real. So mao to mga gandararat, wala jud nako nakuha nga ako ang bag. So ako ang bag, ingon to siya, ibalik daw to sa Jeddah kung asa ko. Tapos karon problema ko kay nawala tong ako ang ticket number. Maadto ay na po ko sa Saudi, makuha ra unta to nako. Ang problema nako karon ang ako ang ticket nga katong sa luggage number nako nawala man. Ang ticket nako diri katong para Dubai Manila naa. Nahulog siguro to dito sa amoa. Nagproblema kay ko. So mga gandararat, okay na to. Ako na lang gibilin. Ako na lang jung giutong. Sakit kay sa akong kasing-kasing kay naa dito ako ang blower o plancha. Nya ako ang blower bibilis biya to, tapos ako ang plancha, sus Ginoo ko, sakit kay sa akong buot kay seven thousand kita akong palit. Pero kana tanan makita ra man nato na. Tapos na mo to nakaadto na ko, nakasakay na ko, naka kuan na ko, murag hayahay na kay ko. Dako kay ko pasalamat sa akong amiga kay ngano Siya ang tawag nagtabang sa kuha, gisundo ko dito sa iyang anak dito sa airport. Si Ana Rose nako kay ko pasalamat jud sila kay sila jud nakakuan sa kuha ba, nakatabang. Kay pag-abot nako, paglapag jud nako sa sa kuan sa Manila Airport sa N A I A, ay wala jud ko'y kwarta, Ginoo ko. Na ako'y dirham atong sukli, gipanghatag po nako sa katong mga D H ko, uy, palitan ninyo din ha og kape. Ako pong gihatag sa ilaha to kay nagpa-change man ko dito og real. Na mo to nag nag-coffee ko didto. Tapos wala jud ko'y kwarta. Mo nang ingon ko nga pasalamat jud kay ko sa akong amiga. So mga gandararat, mo lang na akong i-share sa inyo no. Basta gani mag-connecting flight mo, tan-awa jud ninyo kung mausab gani ang bar, ah, ang eroplano pag abot ninyo didto sa kung asa mo ang connecting ninyo lahi na pod nga eroplano. Siguraduha jud ingnan inyong amo nga na kinahanglan jud nag-exit visa kay may pareha mo sa kuha nga nabilin ako ang bag hantod ron wala jud ako turag sa tuara sa Jeddah karon akong bag. So di na ako kay taas na kayo. Thanks for watching mga gandararat.